Oh, wala. Kala ko ba hindi mo bibigyan, kuya?
Aba, sarap na!
Oo.
Yan, ano to?
Magnum.
Pambak, tama-tama, kakakain ko lang, may dessert!
Oo.
Nyeg si Idol.
Wala pa.
Ano ba, sarap ng Magnum, no?
Magnum, may langis yun sa katoyo. Ang sama ng lasa na.
Dapat nga, Idol Mac, eh.
Ah. Ano to? Oh. Wala lang sa katoyo ba?
What? Idol Mac, huwag ka na magalit.
Kala ko talaga Magnum.
Huwag ka na magalit, Idol Mac. Eh, nauna ka ng bawian eh.
Bakit meron ka pang ganun?
Dalawa yan, Idol Mac. Nauna ka lang.
Eh, ba't dalawa talaga kami babawi, ama?
Opo.
Hanip pa.
O, di ba?
Tulog ba talaga yan?
O, tulog pa yun, Idol Mac.
Eh.
Eh, di ba? 2025.
Ah.
Aba, ngayon lang ako babawi sa'yo eh. <laughs>
Unang bawi.
Ah, walang bawi.
Oh, sige.
Opo.
Masaya ka na.
Opo.
Hindi ako lang, sige.
Ah, sige.
Andiyan na pala. Ah, wag ka kape. Kuha ka ice candy yan. Pasok ka muna. Ako bahala dito.
Ah, guys.
Ano? At swerte na naman nito ha. Kagigising mo lang din.
Oo.
Eh, ako nga, kapupunta ko lang eh.
Kakapunta mo lang, pre.
Oo.
Ba't di mo na agad ako pinuntahan doon sa kubo?
Ba, eh na, pagtingin ko sa'yo eh, papunta ka na eh.
<laughs>
Ah, opo, ayan oh.
Ano yan?
Oh, wala. Kala ko ba hindi mo bibigyan, kuya?
Aba, sarap na!
Oo, wala. Binigyan na ba?
Kita mo, pag hindi binigyan, nagtatampo yan ah.
Kuya, ano to?
Ah.
Kuya, ano to?
Magnum.
Pambak, tama-tama, kakakain ko lang, may dessert!
Oo, wala kuya.
Wala.
Sabi mo, hindi mo bibigyan.
Wala.
Kuya, kuya!
Idol Mac, nakita mo, binigyan naman din kita.
Aba, binigyan ka naman pala, pre.
Ah.
Nagre-reklamo ka pa.
Eh, siyempre, mas... Sabi kasi niya kanina, hindi ka daw niya bibigyan eh. Kaya nga ako lang ang binigyan niya kanina eh. Sabi, hanggat wala si Cute, bibigyan na kita.
Huwag ka naman magreklamo. Binigyan ka naman, Nino, kuya, ano?
Oo, sabi siya nga kayo eh.
Oo.
Oo, wala naman na ba?
Totoo pa.
Nabigyan pa, nakakainis. Sarap pa naman. Sarap pa naman yan, boy. Sarap pa naman yan, boy. Parang pusa. Ano? Ba't mo niluwa? Ba, sayang yun!
Tuyo yata sa alang.
Pasalamat ka. Hindi ko nilagyan ng sibuyas yan.
Ulam na yan! <laughs> Ulam! Ayan na! Takbo! Yari ka!